Sige na. Huy.
Sige na.
Gulay. Tsaka lagyan natin ng ano, mga gulay, mga besh. Ang ating nilatan nga baka. Oh. <laughs> Sinigang. Sinigang. Gusto ko kawayan, di ko ganahan plastic. Sinigang na tiil, paa ng baboy. Ayan. At saka ribs. Gusto ko maraming gulay. May kangkong pa tayo. Tapos ilagay natin, ihuli natin yung kangkong kasi mabilis lang. Uy, naunsa naman na. Center ba? Gusto ko maraming gulay. Ganyan siya. Punong-puno <laughs> yung kaserola natin. Yummy, yummy.